Baka mas marami pa naglipa na ganyan. Siguro masagot din ni Admiral Trinidad, mas maliwanag siguro coming from the Philippine Navy.
Medyo malabo po yung sa audio. Yung ano po, yung details lang ng mga drone, yung mga pinresent ngayon, pwede niyo paki-clarify lang po. Yung black.
Lahat yung kanina.
Opo, yung mga nandyan kanina. <laughs>
Okay, yung yellow drone is designed to collect, we call that bathymetric data. Depth of water, salinity, conductivity, oxygen content. Yung black could also has the same capability, but it also has an AVS, acoustic vector sensor. Nagpi-pick up siya ng sound, how sound propagates or travels underwater. Sound propagation is very critical when it comes to undersea warfare. Pero lahat naman na nakukuhang information ng mga drone na ito have different uses. Pwedeng commercial, pwedeng academic, pwedeng scientific research, at pwede rin military use. So, hindi natin sinasabi this is purely for military. Iba't ibang gamit ang information. Kasama doon sa kanyang gamit ang military purposes. Etong black na to, this is the most recent one. Nakuha ito sa Sabtang, Batanes. Turned over, nalaman ko lang to kahapon, turned over last February. We haven't conducted level 2 exploitation yet, only level 1 exploitation.
Surveillance kahit walang permit.
Yes, because UNCLOS is very clear that there must be permit from the coastal state.
Ng messages sa China ay yung black or both na po?
Yung black. Yung black.
Black.
Yun ang may SIM card na China Telecom.
Sir, we cannot say yet kung talagang Chinese government yung involved dito.
We are not saying that. We are just saying the results of the forensics examination.
As to China po pinadalhan ng message, but as to the involvement of the Chinese government or kung commercial ba ito, yun po'y inaalam pa.
We are not saying that. Ang sinasabi natin, based sa kanyang forensic examination, nagbato siya ng signal sa China.
Paano na po yung nagiging course ng investigation? Ano po yung next na kailangang alamin dun sa probe?
Yung from the side of the Philippine Navy and the AFP, we are doing the forensic examination, level 1 and level 2, para malaman natin ano itong mga gamit na ito, saan galing, ano yung mga laman niya, anong ginagawa niya sa atin.
Information on the underwater environment ang kinukuha ng mga ito. Gaano kalalim ang tubig, anong temperature, gaano kabilis tumakbo ang sound waves underwater. And all those information needed sa underwater environment natin, na galing sa underwater environment natin.
Gagawin from China, Chinese government, yung gumagawa ng mga surveillance, ano gagawin step?
That is now beyond the scope of the Philippine Navy or the AFP. We will defer to other government agencies.
Kita nyo parang yung epekto ng gaano kalawak yung term na tip of the iceberg lamang.
Eh, ganito kasi medyo naligaw yung iba. Yung mga diniscuss ng Philippine National Police, yung diniscuss ng NBI, itong diniscuss ng Philippine Navy, magkakatugma lahat yan. Yung espionage sa Kalupaan, sa Makati, yung Palawan 5, yung sa Zambales, yung sa ilalim ng karagatan, magkakasama lahat yan, isang uri ng gawain yan, espionage. So, wag natin ituring, ito munang drone. Nakalimutan yon, diniscuss natin nung umpisa, yung sa PNP, yung gadget, yung IMSI grabber, yung nakakuha ng mga text nyo, mga messages sa mga malls. Pinag-usapan natin yan. Yung mga nag-i-scam, pinag-usapan natin yan. Yung diniscuss ng NBI, yung pinresent ng NBI, yung mga gadgets na nahuli sa El Grande, sa Palawan. Magkakatugma lahat yan. Isang related po lahat yan. At lahat ng tinuturo noon, papunta sa People's Republic of China.
Yung Senate.
Meron tayong batas na nakalatag, yung binanggit ko, yung Counter Foreign Espionage Act na tinaasan ko yung penalty at yung iba non-bailable kasi bailable yung iba eh. So para maipakita sa ibang bansa na wag nyo naman lapastanganin yung soberenya ng Pilipinas. Wag naman yung panghimasukan at bastusin ang Pilipinas. Yun po yung gustong ipakita natin. At sa pagdinig na ito, marami tayong nailabas na siguro nagulat kayo, pati mall, eh iniispiyahan kayo. Yung pang-araw-araw nating gawain, kung tip of the iceberg, eh parang hindi na normal. Yung scammer na pinagbibintangan nyo, kung sino lang yung nag-i-scam, eh yung pala, pwedeng, sinabi ng NBI, pwedeng manggaling din sa atin yung pera para pondohan yung kanilang operasyon. So marami ho ito. Meron pa tayo bukas. Meron pa tayo bukas. Magkita-kita tayo bukas na umaga. Birthday ni Admiral ngayon. Kailangan magpahinga muna. Magsasama-sama pa sila ng kanyang pamilya. At maraming salamat po sa inyo.